Good morning mga boss, mga idol, mga ka-hunter. Uh, panibagong vlog na naman tayo. So iba to sa mga ibang <clears throat> nakaraan na vlog ko. Ngayon naman, ang gagawin natin, itong <clears throat> C O two rifle na may customer tayo na nagpagawa. Focus dito, idol. Kasi ang sira daw dito, uh, sumisingaw ang hangin dito sa uh, transfer port dito. So sa tingin ko ang problema ay ang kaniyang barbula. So para manigurado tayo, uh, baklasin na lang natin at tingnan natin ang lahat na nasa loob. So let's go. Ito na, binaklas ko na ang mga bolt para hindi uh, tumagal ang ating video. So ito na yung mga laman loob niya. At ang sunod na tanggalin natin ay ang kaniyang division mismo, yung pumipigil sa kaniyang hangin para hindi lumabas. Hindi lumabas dito, doon, doon, at kung saan saan. So tara mga boss, mga idol. Oh. Eh, dismantle na natin. So ang nasa loob dito ay ang kaniyang division. Ito yung main lock niya para hindi uh, lumabas ang kaniyang division mga boss, mga idol. Ito. Ito yung main lock. Tanggalin lang natin. Uh, shout out sa may-ari nito, si Girats. Uh, Girats. Uh, ano nang kanya, idol? Yung kaniyang apelyido?
Aux.
Oxtero. Ito na yung rifle mo. Tatanggalin ko lahat para malaman yung kabubuo, kabuuang sira dito. So i-focus mo lang dito sa tanggalin ang lahat na, na laman loob.
Ganito mag uh, overhaul ng rifle mga boss. Pag may lumapit sa inyo na magpagawa, siguraduhin niyo lahat ng pisa na sira. Ah, baklasin na lang. Ah, palitan ng bago para hindi na bumalik. Nagkasawa yung palaging bumalik sa iyo, boss. Idol. Magsasawa ka sa mukha. Kaya lahat ng pwede palitan, palitan na lang. Okay, standby mga boss kay ako asa ning i-area ning iyang kuan. So, watch out mga boss, mga idol. Sa.